Mga kapuso, sana po makuha niyo yung mga paraan na gusto ko talagang ipakita sa inyo ha. Ito po. Ito po kasi, ito po yung makina niya. Eh, nasira na po sa tagal po ng pagkakatago. Nasira na po. Ngayon, nung binigay na to sa kanya, kinuha niya. Akala niya kasi buo. Eh ngayon, dinala niya sa akin. Kaso niyo po, may problema na yung makina niya sa tagal ng pagkakatago niya. Ngayon sabi ko sa kanya, kung gusto niya ng ganitong makina pa rin, mahal. Ito yung kinompare ko po sa inyo nung una pa eh. Na-share ko na po sa inyo yung comparison nilang dalawa. Pero ito po, dumating ngayon siya yung pagkakataon na gusto kong ipaliwanag sa inyo kung paano sila nagagamit na dalawa. Pareho po sila ng tube dito sa dial niya po. Dito. Tignan niyo po ah, papaliwanag ko sa inyo. Ito po kasi, wala nga po siyang ano, no sinabi ko ang presyo nito, original kasi to, mahal po. Kaya, nung sinabi ko sa kanya, sabi niya, "Kuya, baka naman meron ka namang mas murang-murang makina para dyan." Kaya ang na-share ko po agad sa kanya, yung pareho ng tubo nito, ng tube ng dial niya. Ito po yon yung kininano ko, sinampol ko sa inyo noon. Sabi ko, meron po ako niyan. Kaya lang, medyo mataas din. Sabi niya, okay lang kuya, basta wag lang yung ganyang price. Yung sa original na makina niya. Kasi gusto ko lang pong ibigay yan sa anak ko para magamit niya, sabi niya. Sabi ko, so sige po, gawin natin. Nagkasundo na kami sa presyo. Ito po ngayon yan. Ito po doon, umaandar po ito. Ito po. Umaandar po siya. Yan, umaandar po siya. Gusto ko lang ipakita sa inyo ha. Kaya po, ito po ang binuksan ko. Sinuggest ko sa kanya. Sabi niya, sige kuya, kaya ko na yung price niyan. Sige, pakilagay niya na para maibigay ko na sa anak ko. Di tinanggal ko po yung makina niya. Yan. Pagkatanggal ko po ng makina niya, ayun na po siya. Aalisin po natin ngayon yung mga kamay niya, yung mga hands. Yan po. Yan. Pinaano ko po sa inyo ha, panoorin nyo lang po para mga dagdag na idea to po itong pinapakita ko sa inyo. Kasi sayang nga po ang customer eh. Kung marami tayong idea, kikita po tayo, maganda. O, alisin niyo po ngayon ang makina to. Yan. Alisin niyo po yung makina niya. Yan, pagka-alisin niyo po ang makina, itabi niyo muna ito, yung dial niya. Ito po ngayon yung lalagyan niyo. Eh, hindi nga po kaya presyo. Kasi magandang klase po eh. Inalis natin yung kamay niya.
Tanggalin natin din yung makina niya. Yan po. Tinanggal ko yung makina niya. Tinanggal ko na po. Ito na siya. Ito po yung sinasabi ko sa inyo nung ano, sabi kong ipapaliwanag ko lahat sa inyo, di ba? Ito po, yung tube niya, yung tube nito saka tube nito, pareho. Kaya ito po, wala siya. Ito ngayon ang kailangan niya kasi itong kailangan ng presyo ng pera niya. Kaya ito lang kaya niyang ibili. Ito pong black machine po kung tawagin natin. So ito pong lalagay natin ngayon dito. Kunin po natin yung patungan niya. Ito po, para mataas-taas. Yan. Tapos, always, ang eye loop, lagay po natin. Ito pong dalawang paa ito ngayon. Ito, ang dalawang paa. Oh, yan po rin lalagay natin. Kasi galing pong British kasi ito eh. Tignan nyo lang po. Pag may eye loop po kasi, madali nyo nakikita yung butas. Oh. Di madali may lalagay. Pagkalagay po natin, lalagay natin na yung kamay. Tingnan nyo lang po ah. Lagay natin yung kamay. Pagtatapatin natin siya dun sa 12. Pag magkatapat na po siya, lalagay natin yung seconds. Panoorin nyo po ah. Pag nandyan na po kayo sa kalagayan ko katulad ngayon, yung mga idea na yan, very ano po yan, very priceful po. O, nailagay na natin. Ayun na po yung dating makina niya. Lagay na po natin ito ngayon dito. Yan, lagay na po natin. O, kalagay po natin, babalik na rin natin. Ilalagay po natin yung pihitan. Yan. Naandar na po siya. Yan, tingnan niyo po ah. Yan, naandar na po siya. Yan po. Naandar na po siya ngayon. So maliwanag, <laughs> nakikita na naman tayo. Dagdag bago mag-uwian na naman. O di may dagdag na naman tayo. O, tas alam niyo naman po, nasabi ko na po paano pa nga diskarte dito, di ba? O, babalik po natin siya.
Tapos ito po, meron itong ganitong klase, may spacer lang po yan. Pero spacer lang po naman yan, nakapatong lang sa makina niya yan dyan. Yan. Para dito po yan sa takip. Sa takip niya. Kasi may apat na tornilyo po yung takip niya eh. Ito po ang design niyan eh. Para po yan dyan. Makakatulong po kasi yan eh. Talagang manufactured po yan. Ipapantay niyo lang po yan doon sa ano ng kaha niya. Pwede rin po, ilagay niyo ito doon sa kanya. Doon. Sa loob. Yan. Ilagay niyo po sa loob. O, tapos iangat niyo lang po ito ng konti. Pwede niyo na siyang itaob muna bago niyo ilalagay siya. Yan. Itong makina. Kasi nandyan na naman po yun eh. Mas maganda po pagka ganyan. Kasi ayun na yung makina niya eh. Kaya hindi na siya babagsak. Talagyan na po siya ng apat na tornilyo. Yan po. Sinasample ko po ah. Kunin niyo po lahat po yan. With guidance po yan para sa magandang maghapon natin sa trabaho. Oh, yan na po. Siyempre, Phillips screw. Lalak po natin siya. Yan po. Eh kung sasabihin natin wala talaga, <laughs> wala talaga tayong kikitain. Pero pagka yung common idea, nandyan na po sa mind nyo, bawat makita nyo pa lang yung relo, meron agad tayong idea. Paano ba natin mapapakinabangan tong isang ito? Paano tayo kikita? Oh, ngayon po. Oh, hindi nga lang po yung sabihin natin Japan ang makina niya. Black machine lang po. Pero yun ang kaya ng pera niya. Kaya yun ay bibigay natin. Yan po. Nandun na siya. O, itatama natin po siya ngayon. Tatama po natin. 4:30 na po dito sa amin. Dito, 4:30. Ayan po, 4:30. Balik lang po natin yung pitan. Under pulley siya. Ayan, kita niya? Ayan, pera yan. Sharing po yan ha. With love po yan. <laughs> Thank you Lord. God bless po.